Isang mapagpalang umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, pasok na naman si Amiga. Ayan, ito ang buhay ni Amiga. Araw-araw umaalis. Ayan. Kaya huwag kayong magtaka na ang aking ang aking binibidyo, ang aking ina-upload ay sa paglalakad. Talaga naman pong uh, gumagawa lang talaga tayo ng paraan para mayroon tayong mai-upload. Kaya habang naglalakad, ayan, uh, nag gumagawa ng ano si Amiga, kwento. <laughs> Ayan, pero pinaglalaanan ko ng oras ang aking ano, ang aking paglalakad para pagdating doon hindi ako malit sa aking trabaho. Charot. <laughs> Kailangan talaga may oras tayo, hindi tayo mag-insakto ng oras, no? <laughs> Ah, mainit na mga amiga. Ayan. Mahaba-haba pa rin ang aking lalakarin hanggang doon sa ano, hanggang sa aking pinamas, pinapasukan. Ayan. Pero okay lang naman kasi mayroon naman po akong ano, nakaano ang aking oras. <laughs> Kahit habang habang naglalakad, ayan, nakagawa na ako ng ano, ng ng content. Ayan. Ayan, kailangan lang talaga natin gumawa ng paraan para tayo makapag ano, mainit. Ayan. Ayan, itutuloy ko yung aking pagkukwento kasi maingay. Ayan, may motor. May motor na dumaan. Ayan. Ayan, tuloy tayo, no? Saan na ba ako? Ayan nga, ang aking ginagawa, kailangan lang talaga, ano, uh, mayroon talaga akong gawin kasi nga araw-araw ako umaalis, mayroong gawin talaga na, ano, mai-upload talaga. Ayan. Kaya ito ang buhay ni Amiga, araw-araw umaalis, <laughs> pumapasok. Kaya huwag kayong magtaka kung ang ina-upload ko lagi yung paglalakad. Kasi dito lang ako talaga kumukuha ng pang-upload ko sa long video. Ayan. Kaya shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panunood nito. Ayan. Salamat po sa inyong lahat sa suporta. Mm.